Oo. Isang mapagpalang umaga sa atin na naman ngayon lahat, ka-farmers. Itong araw na ito, mamimitas tayo ng talbos ng kamote. Actually, may napitas na tayo, ka-farmers eh. Actually, may pupuntahan tayo ngayon kasi mag-meeting tayo about sa pagtatanim ulit bilang presidente at kinatawan ng Farmers Association. Dalawang lubid lang ng ano natin, kukunin natin ngayon kasi baka bukas na lang tayo mamimitas ng marami, talbos ng kamote, kasi kulang na tayo sa oras, kinakapos na tayo sa oras ngayon, ka-farmers. Ngayon, ka-farmers, ayan, ito yung kung napapansin nyo yan. Yan yung dati nating taniman ng pipino, wala na masyado. Eh ngayon, sa gilid nito, ayan, yan, sa gilid niyan, linagyan natin dati ng kamote. Ngayon, actually may mga videos na tayo, ka-farmers, sa pamimitas natin ng kamote. Eh ngayon, yun, habang wala pang pipino, pero may mga punla na tayo dyan, kamote muna ang source natin ng income sa ngayon. Kaya kahit papano, ka-farmers, hindi tayo nawawalan. Kahit kasi sobrang pag-uulan kasi ngayon, kaya medyo nawalan tayo ng medyo nagkulang yung mga tanim natin. Hindi kinaya yung ulan, kaya italbos ng kamote, nandyan naman. Kaya okay pa rin yan, ka-farmers. Ayan, papakita ko sa inyo, mamimitas tayo. Panoorin nyo na lang, ka-farmers. Kulang sa kuan, tataas natin ng konti. Hindi nakikita yung ulo natin. Yan. Ay, okay.
Ayan, ka-farmers. Ito na yung worth 20 pesos natin dito dito lang sa lugar natin, dito sa Salcedo. Sa natin yard. Worth 20 pesos na ito. Isang tali na ito, ka-farmers. Actually, kukuha lang tayo ng isang tali para naman ay dito muna oh. Halos isang feet lang yung laki, ka-farmers. 1 feet. Yung iba kasing customer, yung kukuha, kukunin yung talbos, tapos pag may bakante silang lupa, itatanim na nila yung tira. Ka-farmers, ganun ang diskarte nila dyan. Yan. Ito, bubugkos natin, ka-farmers. Yan, isang bugkos lang yan. Yan. Ito na yung worth 20 pesos natin. Actually, ka-farmers, dalawa lang kukunin natin kasi wala na tayong oras. At may meeting tayo ngayon. Mahirap pag malilate tayo. Ayaw natin ng nalilate kahit sa anong pupuntahan natin. Nakakahiya. Minsan kahit late yung mga kasama natin, hindi natin ginagaya. Ayan ka-farmers, itutuloy ko lang muna ang pagkuha ng isang tali lang muna. Pero yun, hanggang dito na lang muna, ka-farmers. Kasi masyado nang mahaba yung videos natin pagka tuloy-tuloy tayo mamimitas ng talbos ng kamote. Eh, kaya ngayon ka-farmers, hanggang dito na lang muna at magandang umaga sa ating lahat. Sabado po ngayon, kaya magandang umaga ng Sabado sa ating lahat. Sana ka-farmers, may konti na naman kayo natutunan about sa mga video natin. Okay ka-farmers, hanggang dito lang muna.